I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Unang episode pa nga lang ng Can't Buy Me Love ng ating Donny at Belle ay marami na nga ang humanga. Lalong-lalo na nga kagabi na napanood na nga nila ang second episode nito. At marami pa talagang mga bula ang mag-aabang sa bawat episode. Lalong-lalo na nga at nasasabik na silang mapanood ito sa Primetime Bida. Pero bago nga natin ito mapanood bukas sa Primetime Bida, ay talaga namang magla-live performance nga muna ang ating Donny at Belle kasama ang cast ng Can't Buy Me Love sa ASAP natin to. Narito nga guys sa nasabing post.
Vibes on.
With a cast of Can't Buy Me Love.
At ayon pa nga sa caption, experience kilig overload as the cast of Can't Buy Me Love joins forces with the phenomenal new gen love team DonBelle. Sunday twelve noon, see you ASAP homies. Na kung saan ay talaga namang abangers na nga ang maraming bablis dito. Dahil ngayon na nga lang ulit natin mapapanood ito ang ating DonBelle sa ASAP. Kaya naman abang-abang lang tayo dahil nalalapit na nga ang kanilang performance na paniguradong hihimlay nga tayo ang lahat ng mga bula. Kaya stay tuned lang tayo for more update.